Uy, 500! Ano kaya ang trivia tungkol sa 500? Kuya Dong, ano na?
Alam mo ba na ang taong nasa 500 ay si Benigno Aquino Jr. at Corazon Aquino?
Pero saan aabot ang 500 mo?
Tara, alamin natin dito sa
La Union.
La Union, kilala bilang surfing capital of the North. Kilala sa mga masasarap na pagkain at tanawing napakaganda. Hello and welcome back sa ating channel. Ngayong video na ito ay tatalakayin natin ang mga kainan at lugar na affordable sa ating budget at nakakabusog pa sa ating tiyan. Pero bago ang lahat, huwag mo kalimutan i-click ang subscribe button at hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos. Ano G? Let's go! Una na sa ating listahan ang pinakakilalang convenience store dito sa La Union, ang 7-Eleven. Matatagpuan ito sa iba't ibang dako ng La Union, mapabata o matanda. Iba't ibang klase ng pagkain at inumin na makikita dito, na animoy nasa isa kang sari-sari store na pinalawak. Isa na ito sa mga pinakamagandang tambayan, lalo na sa mga biyahero na umuwi galing sa Manila or ibang lugar. Malamig na at presko pa. Yan ang mga mararanasan mo dito sa 7-Eleven. Kitang-kita naman ang enjoy ng ating kabrother sa pagkain. Yan ang nagagawa ng ating 7-Eleven. Pangalawa sa ating listahan ang isa sa sikat na dinarayong mall dito sa La Union, Robinsons Place dito sa San Fernando, La Union. Magmula nang ito'y magbukas, parati na rin tong dindayo ng mga taga La Union at iba pang taga-lugar dahil sa marami kang pagpipilian. Madaming mga sikat na branches ang nakapaloob dito at isa na doon ang fast foods na Jollibee at iba pang mga kainan. Dito ka rin makakita ng mga bilihan ng cellphones, mga palaruan, sikat na mga kainan mula sa ibang bansa at syempre hindi mawawala ang sinehan. Dahil sa lawak ng mall na ito, madaming tao ang pinipiling dumayo dito lalo na sa weekends para lang makapag-chill. Madami kang makikita dito na affordable at kasya sa budget mo. Kitang-kita sa video ng ating kabrother kung gaano kasarap ang mga pagkain mabibili dito. Tunay nga naman na napakaganda.
At panghuli, dumayo naman tayo sa Agoo upang makita ang isa sa mga convenience store na kahawig ng 7-Eleven, ang Nice to See You. Parehong-pareho to sa 7-Eleven na marami kang pagpipilian ng mga iba't ibang pagkain. Ang nagustuhan ko lang sa convenience store na to ay may makikita kang mga produkto na mostly inspired sa Korea katulad ng mga ramen nila, mga juices o inumin. Gustong gusto itong puntahan ng mga millennials katulad ng mga ating kabrother dito. Kitang-kita naman ang saya nila sa pagkuha ng mga produktong makikita dito sa Nice to See You. Tunay nga naman na napakagandang dumayo sa La Union at kumain sa mga sikat na kainan. Bukod sa makakamura ka na, mabubusog pa ang iyong tiyan. Dito na nagtatapos ang ating video at huwag kalimutan i-click ang subscribe button at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos. Peace out!